Hello, hello. Magandang umaga po sa lahat. For today's video mga kagahi, mao ning ahong ipakita ninyo mga kagahi. Mag kakain ako ng minggo, mangga mga kagahi. Oh, ito po ang aking kakainin mga gahi. Sana po hindi ito maasim. Sana matamis. Matamis lang yan. <laughs> Kaya kakainin ko ngayon mga kagahi. <laughs> E momok e momomukbang ko mga kagahi. Ay mga kagahi, pakisupport sa aking vlog, sa aking channel. Nga hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe please. Tulong-tulong naman ninyo sa aking channel mga kagahi para madagdagan naman ang aking subscriber. Paki-comment na lang mga kagahi kung anong nakikita ninyo sa aking video. Para naman may mag para naman may babasahin ako mga kagahi ba. Eh, mga kagahi, ito na po ang aking isi-share. Magkakain, mamumukbang ako ng mangga mga kagahi. Manghinaat ko mga kagahi nga di ni aslem ba. Kay og aslem ni mosamot jud tag kagwapa ani. Basig atong nawong ini mura nag-aslem pod, kinaasleman na mura mga kagahi. <laughs> Pasensya na jud mo mga kagahi kay og aslem unsaon na raman ni pagtun, mapugos ta inig tun ron mga kagahi. Ah, ito na mga kagahi. Hihiwain ko na mga kagahi kung hinog ba. Ito na po mga kagahi. Ipakita ko sa inyo mga kagahi. Sana hinog lang kay na. Mahinog lang kay aslem ra ba ni mga kagahi og kanang dabong siya bitaw unsa maahat aslem. Dang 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 mga kagahi, ito na po na hiwa ko na mga kagahi. Ay hinog day mga kagahi. Thank you for hinog ha. Kay di aslem. Ano bang klaseng mangga ito mga kagahi ha? Ito na lang mga kagahi, aking iba-vlog para makita. Tulong-tulong naman mga kagahi sa aking YouTube channel na maliit. Small YouTube channel. Ito mga kagahi, parang gahi pa. Ano kaya ito mga kagahi? Baka hinog gahi, hilaw na. Saon na mga kagahi, magpugos tagaan ini ron mga kagahi og <clears throat> hilaw ni.
Dalawa ang aking kakainin mga kagahi. Imumukbang ba? Ay, hinog pala mga kagahi. Gahi pa ito. Hmm. Na mga kagahi, murag aslim-aslim ni ba? Kaya di pa jud pure hinog. <clears throat> Kailan pa kaya ako mga kagahi makapag-views na umaabot ng mga ano, mga malaki-laki rin ba? Eh mga kagahi, yung mga upload ko, wa may ayo. Diretso lang mga kagahi. Eh, kagi, kasi mga kagahi, hindi pa ako marunong magpasikot-sikot sa cellphone mga kagahi. Ngayon lang ako naka ano ng cellphone. Sa mga sa unang mga panahon mga kagahi, walang cellphone. Wala mga kagahi. Naka-cellphone naman ko, hinatag pod. Ngani. Na mag-umpisa na ta mga kagahi ani. Kain tayo. Kini murag aslem-aslem jud ni mga kagahi. Mm, marami na ang mga kagahi oh. Yun ang ating kakainin mga kagahi. <laughs> Sana po hindi maasim ha. Sana lang hindi maasim. Para hindi tayo maasim ag naong pod. Para hindi maasim yung ating naong. <clears throat> Ah, mga kagahi. Kain tayo mga kagahi. Halika, kain tayo. Oh. Kain-kain mga kagahi. Mangga minggo lang, minggo minggo. Mukbang mukbang time. Mm. Wow, sana all. <laughs> Hi, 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 hi. Hi. Mm. Wow. Tamis mga kagahi. Mm, mm. Ah, sarap. Mm. Mm, kain tayo mga kagahi. Mm. Ito na lang ating kakainin, kasi walang bigas. Mm. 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 <clears throat> Ato ba po ko ninyo panuha mga kagahi ah. <laughs> Akala ko maasim mga kagahi eh, kasi yung ating mukha maka, mga kagahi masama ta kaaslem ani ba? Masama ta kaaslem atong nawong kagahi. Mm. Mm. Mm, sarap. Mm. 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 Ah. Eh, nge, niambak man mga kagahi nang nangadyo magtaga kuan. Nangadyo og taga silong. Mm. Mm. Nabusog naman ko mga kagahi. <clears throat> Sis. Mm. Niana mga kagahi. <laughs> Ah, yum. Mm.
Dapat ubusin mga kagahi. Eh kasi mukbang. <laughs> Busog na, busog na. Ubos na mga kagahi. Thank you for watching. Mm.
Mmm. Asim. Maasim. Bye. Hi. I love you all. Thank you for watching. Sana may manonood sa aking vlog na ito for today's video.